Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinida ni Raymart Santiago sa kanyang Instagram story ang pagbati kay Jodi Sta. Maria sa pagkapanalo nito ng Best Actress Award sa Asian Academy Creative Awards na ginanap sa Singapore. Ipinost ni Raymart sa kanyang IG story ang picture ni Jodi na masayang itinaas ang kanyang Best Actress trophy. Nilagyan ito ng aktor ng caption na, “Congratulations!” Si Jodi ang itinanghal na overall Best Actress sa Asian Academy Creative Awards para sa kanyang mahusay na pagganap sa Kapamilya teleseryeng The Broken Marriage Vow. Ni-represent ni Jodi ang Pilipinas matapos tanghaling national winner. Simple man ang pagbati ni Raymart kay Jodi, it says a lot pa rin para sa taong mahal mo. Low profile lang kasi sina Raymart at Jodi sa kanilang relasyon simula nang mabunyag na nagde-date sila noong 2020.
The winner for the Asian Academy Creative Awards Best Actress in a Leading Role for 2022 is
Philippines! Jodi Sta. For The Broken Marriage Vow. Congratulations!
Anong masasabi mo sa balitang ito?